Ganito ang buhay ko araw-araw mga lod guys. So ayan, so pagkatapos pala nagpadidi ng aking munting sanggol, so ayan mga lod guys, kailangan natin silang padighayin. So ayan mga lod guys, ilang beses na ako nakakatulog na nakakaupo. Sino kaya nakaka-relate-relate ba kayo din ito noon? Na nagpa, bago magpadighay, ah, pagkatapos magpadighay, minsan nakalimutan ng humiga. Minsan talaga mga lod guys, ako ay nakaupo na natulog. So ayan mga lod guys, panoorin nyo yung nangyari sa akin dyan. Hindi ko na alam kung anong <laughs> nangyayari sa akin guys. Sobrang antok ko talaga. Minsan mga lod guys, gusto ako palitan ni Mister. Hindi naman pwede yun mga lod guys kasi may pasok yan kinabukasan. So ayan mga lod guys, tulog na tulog parati ang aking mister. So ayan yung nangyayari sa akin. Hindi ko alam kung bakit natulog ako na nakaupo. Siguro sa sobrang antok ko na dyan. So ganyan ilang beses na ako nararamdaman ko na lang mga lod guys, ang sakit ng likod at liig ko dyan. So nagising na lang ako dyan pag nag-iyak yung aking munting sanggol. Ayan mga lod guys, tingnan yung <laughs> nangyari sa akin. So nakaraan pala mga lod guys, kumuha kami ng uh, kasambahay muna na tulong-tulong sana muna sa akin kasi nga parang hindi ko kaya talaga kasi nga ay kami lang dito mga lod guys, hindi naman kasi kagaya sa probinsya na maraming magsalitan sa amin na mga magulang namin, kapatid. So dito kasi mga lod guys ay kami-kami lang ng aking asawa. So pumasok ang kasambahay namin mga lod guys, <laughs> isang araw lang. Ewan ko bakit hindi na siya bumalik. Hindi niya yata kaya yung trabaho at nakita ko sa kanya parang hindi marunong magluto. So okay lang ngayon mga lod guys, so medyo nakarecover-recover na ako at kaya ko nang gumalaw-galaw. Yun nga lang yung, yung ano ko ay ang antok sa gabi, yun yung kalaban ko. So gusto sana ni Mister na pumunta na sa iba-ibang lugar mga lod guys, kaya lang hindi ko pa talaga kaya kasi nga kami lang dito mga lod guys. Kaya iyan si Mister hanggang dito lang muna siya mag-duty-duty, hindi muna siya pwede lumabas ng Maynila. Hindi siya pwede pumunta-punta muna sa ibang lugar kasi nga hindi pa nga kaya sa, kumbaga sa akin hindi ko pa talaga kaya. Mahirap magkaroon ng newborn lalo na't malayo ka sa mga kamag-anak mo na walang ibang sasalitan sa'yo kundi yung kayo lang ng asawa mo. Lalo na't asawa mo may trabaho, kayo lang dalawa ng anak mo. Meron, nandyan naman yung panganay ko, kaya lang mga lod guys, nakakatulong na sa akin yung panganay ko si Damulsi, kaya lang pumapasok din yan. So ano mga lod guys, nahihirapan din ako kasi nga kami lang ng aking baby. Minsan andyan yung kuya niya, kaya lang pumapasok, kailangan din asikasuhin. Kaya ayan si Mister mga lod guys, bago yan pumasok magluluto, magluluto muna yan siya. So yung katulong pala niya, niya hindi, hindi siguro kinaya. <laughs> So yung sasahurin niya yung katulong <laughs> niya is five thousand. Maliit lang naman yung bahay, hindi naman gaanong lilinisin dito. Tapos pag nag ano sa bata, ako lang din naman. Hindi naman siya mag-aalaga ng bata. So sa bahay lang sana. Ang gusto sana ng aking mister ay yung magluto sa umaga. Yun talaga yung hinahanap namin. Kaya lang yung nakuha namin parang hindi marunong magluto. Kaya umalis <laughs> siguro agad.